Paghahanda sa pagdating ng inyong mga sisiw. Ngayong nakapili na tayo ng lahi ng alagaing manok at naghihintay ng pagdating ng mga sisiw nito. Ano ang mga dapat nating gawin? Mas makabubuting siguruhin kumpleto na ang mga gamit at bagay na kakailanganin natin sa pag-aalaga ng mga ito. Siguraduhin gumagana ang mga ito bago dumating ang inyong mga sisiw. May mga bagay at materyales tayong dapat ihanda at maisalugar, nasuri at hindi sira. Isa-isahin natin ang mga bagay na kakailanganin natin. Isa, brooder. Ang brooder ay isang lugar kung saan ang mga sisiw ay inilalagay upang painitan mula unang araw hanggang sa ika-21 araw. Ito ay ang katumbas ng paglimlim ng inahing manok. Sa bawat 50 sisiw, 50, maaari tayong gumawa ng 1 x 2 metro na brooder. Dapat ay may hanging dumadaloy sa ibabaw nito, subalit may pantay-pantay na init. Maaring gumamit ng 50 watts na bombilya na pangagalingan ng init. Habang lumalaki ang mga sisiw, maaari nang bawasan ang init sa loob ng brooder. Mga palatandaan sa tamang init ng brooder. Malalaman natin kung hindi sapat ang init sa brooder kapag ang mga sisiw ay maingay at nasa isang lupon o grupo at nakatapat sa ilaw. Kapag sobrang init naman ay nakalayo sa ilaw, karaniwang nasa sulok at nag-ingay. Kapag tama ang init sa loob ng brooder, mapapansin niyong sila ay hiwa-hiwalay at masiglang kumakain at tumatakbo sa loob ng brooder. Dalawa, bedding o sapin. Maaring lagyan ng ipa o dayami ang sahig ng brooder. Panatilihin itong malinis at tuyo. Lagyan ng 1 hanggang 2 pulgadang kapal ng bedding ang sahig. Palitan kapag ito ay basa na upang maiwasan ang pagtubo ng amag o molds na maaring magdulot ng sakit sa inyong mga sisiw. Maaari itong palitan araw-araw kung kinakailangan. Makakatulong din ang bedding upang makabalance ang inyong mga alagang sisiw sa mga unang araw nito. Tatlo, feeders and waters. Maaari ko bang gamitin ang mga pakainan at painuman na gamit ko sa malalaking manok? Ang sagot ay hindi. Ang mga ito ay dapat maliit na tama lamang sa maliliit na sisiw. Gumamit ng mababaw na painuman upang maiwasan ang pagkalunod ng inyong mga sisiw. Maaari itong lagyan ng maliliit na bato o holen, marbles, upang maiwasan ang pagkalubog ng sisiw sa mga painuman. Maaari din gumamit ng dalawang commercial drinker small size. Paalala, unahing bigyan ng tubig na may probiotics ang mga sisiw bago sila pakainin. Ito ang nakakatulong sa kanilang panunaw o digestion at nagbibigay ng paunang proteksyon sa mga impeksyon. Sa feeder o pakainan, maaring gumamit ng bilao sa mga unang araw ng mga sisiw. Kung mayroon sa paligid, maaari ring gumamit ng apat na pirasong, apat, biniyak na kawayan na may habang kalahating, isa kalahati metro bilang pakainan o feeder. 4. Feeds o patuka.
Feeds o patuka. Ang mga sisiw ay hindi pa makakakain ng pellets, ang kailangan nila feeds para sa sisiw. Makakabuting ihanda ito bago pa dumating ang mga sisiw. Maghanda ng chick booster para sa kanila. Maaring magbigay ng giniling na brown rice para sa unang pakain sa kanila. Ito ay makakatulong sa pagdevelop ng kanilang panunaw o digestion. Kakailanganin nila ang pagkain na mataas ang protina para sa kanilang mabilis na paglaki. Gumamit ng chick booster na crumbles para hindi mahirapan ang mga sisiw sa pagkain nila. Siguraduhin sariwa at bago ang inyong ibibigay na feeds o patuka upang maiwasan ang anumang sakit na maaring idulot ng lumang feeds. Ang lumang feeds ay maaring nagtataglay ng amag o molds na makakasama sa inyong mga alagang sisiw. 5. Heater o ilaw. Ang pinakahuli at isa sa mga bagay na dapat niyong suriin ng mabuti ay ang heater o ilaw. Ang mga sisiw ay wala pang kakayahang magpanatili ng tamang init ng katawan sa mga unang araw nito. Mapapansin natin na sila ay nag-ipon-ipon kapag hindi sapat ang init sa loob ng brooder. Sa mga panahong ito, ang ilaw ang magbibigay ng artipisyal na init na kailangan ng mga sisiw. Ang init na kailangan nila sa unang linggo ay 35 degrees Celsius. Pagkatapos nito ay unti-unting bawasan ng 5 degrees Celsius kada linggo. Sa ika-9 na linggo ito ay dapat nasa 18 degrees Celsius. Sa loob ng 7 hanggang 12, 7 tandang bawas 12, linggo kumpleto na ang tunay na balahibo nito at may kakayahan ng magpanatili ng kanilang init maliban na lamang sa taglamig. Paalala, ang heater o bombilya ay napakahusay na alternatibo para sa artipisyal na init para sa mga sisiw. Subalit ito ay maaring maging sanhi ng sakuna tulad ng sunog, gamitin ng may pag-iingat. Kung ang mga nakalista dito ay madali niyong maisaayos bago pa dumating ang inyong mga sisiw ay mabuti. Subalit kung kayo ay hindi sanay, mas makabubuting ihanda ang lahat ng mga ito isang araw bago pa dumating ang inyong mga sisiw. Maligayang pagdating! Sa araw ng pagdating ng inyong mga sisiw, buksan na ang heater o ilaw ilang oras bago sila dumating. Suriin ang init sa sahig kung ito ay napapanatiling 35 degrees Celsius na. Mahahanap nila ito at doon sila gagalaw. Sa paglipat ng mga sisiw galing sa kahon, siguraduhin ilubog sandal ang tuka ng sisiw sa tubig na may probiotics. Ito ay para turuan sila kung paano uminom at kung saan sila inom. Sa feeds o patuka, ilatag ito sa sahig, kaykayin o scratch ng inyong daliri ang patuka, at magsisimula na silang magkaykay o mag-scratch sa feeds o patuka sa sarili nila. Ilagay ang painuman o waterer ng bahagyang malapit sa ilaw, ngunit hindi masyadong malapit. Ito ay upang mahikayat uminom ang inyong mga sisiw.
Ang mga sisiw ay ayaw sa malamig na tubig. Pagkatapos ng kanilang paglalakbay, sila ay kakain, inom at matutulog. Silipin ng madalas sa loob ng ilang oras kung tama ang init sa loob ng brooder. Kapag sila ay nakakalat sa sulok ng brooder, ibig sabihin nito ay masyadong mainit ang inyong ilaw. Kung sila naman ay magkakasama at dikit-dikit, maaring hindi sapat ang init ng inyong brooder. Sila ay dapat nakakalat sa loob ng brooder, kumakain, tumatakbo, at natutulog kapag sapat ang init ng inyong brooder. Napansin niyo ba yung probiotics? Alam ba ninyo kung ano ang probiotics, at ang magandang naidudulot nito sa inyong mga alagaing manok at sisiw? Kung nais niyong matutunan ang mga gamit nito at ang paggawa ng probiotics, magkomento lamang sa post na ito, ating tatalakayin sa susunod na mga post ang tungkol sa probiotics.